Pagbubukas ng Sinulog Festival, formal nang inilunsad sa Cebu. Fluvial Parade at Sinulog Grand Ritual Showdown sa papalapit na weekend, inaabangan na. Si Jesse Atienza sa report. Rise and Shine, Jesse.
Sabay-sabay ang kaway para sa milagrosong bata. Ganito ang ipinapakita ng mga deboto ni Senyor Santo Niño, ang kanilang pagdasal at pananampalataya. Hindi alintana ang pabago-bagong panahon. Hindi mahulugang karayom ang Pilgrim Center ng Basilica Minore del Santo Niño. Pagkatapos ng misa, formal nang inanunsyo ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagbubukas ng Sinulog sa Sugbo, Philippines 2024.
The Sinulog sa Sugbo, Philippines 2024 still One Cebu Island open! The Sinulog sa Sugbo Philippines 2024 is now open.
Agad sinundan ng isang parada ang selebrasyon na mayagpag ang naglalakihan at naggagandahang sasakyan kasama na ang mga kalesa. May mga sinulog performance pa mula sa iba't ibang grupo sa downtown area patungong Cebu City Sports Center. Naging matagumpay kahapon ang sinulog sa lalawigan kung saan 16 na contingents ang naglaban-laban. Susunod na aabangan naman ang Fluvial Parade at ang Sinulog Grand Ritual Showdown na gaganapin sa South Road Properties.
All that I ask lang of all Cebuanos, let us make this really a truly wonderful celebration for our dear Santo Niño. Let us show the country and the rest of the world, this is how we celebrate the Sinulog. We are the Cebuanos, we are proud to be Cebuanos, and we love our dear Santo Niño. Viva! Pit Señor!
Ito yung kahabaan ng Jacosalem Street, isa ito sa mga kalsada na nasa paligid ng Basilica Minore del Santo Niño at ng Cebu City Hall na temporaryong sarado hanggang ngayong linggo upang magbigay daan sa mga deboto na makatawid papasok ng Basilica. Araw-araw, may misa dito mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi na patuloy na dinadagsa ng mga deboto. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.